Hello po mga kalaki, magandang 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 araw, <laughs> araw, araw po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga mga kalaki at syempre po kalagitnaan na po ng Abril. Ayan po mga kalaki, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang support at panonood niyo po sa mga vlog namin mga kalaki. Sa mga tumututok po dyan sa mga lucky numbers namin araw-araw, maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po at bukal po sa puso namin mga kalaki ang pasasalamat dahil po dumadami po ang mga followers natin, talagang maraming tumatangkilik sa mga lucky numbers natin. Aray ko, kahit po maraming gumagaya, okay lang yan mga kalaki. Nasa sa inyo naman po kung aling vlog po ang panonoodin nyo. At syempre, ang higit sa lahat, marami po tayong napapanalo. Pinopost po natin yan sa Facebook. Nakapost po araw-araw ang mga winners natin. Okay? At syempre po, ngayon pong alas onse ng umaga, eto na po, ibibigay natin mga kumpletong six-digit lucky numbers po para po sa Pilipinas at abroad mga kalaki. Kaya tutok na. Eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki at syempre po, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga ten-digit lucky numbers. Abroad agad yan. Ito na po. Number thirty-seven, number twenty-nine, number thirty-eight, number forty-two, number fifty-one, number sixty-six, number nineteen, number seven, at number thirty-three, at number fourteen. Ayan po mga kalaki ang mga ten-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number thirty-seven, number thirty-four, number twenty-three, number eighteen, number six, number twelve, at number thirty-nine. At syempre po mga kalaki, isunod na po rin po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ito na po. Number twenty-four, number thirty-six, number sixteen, number twenty, number thirty-two, number eighteen, at number nine. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six-digit lucky numbers Pilipina, uh, abroad po ito. six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po. Number five, number fifteen, number twenty-four, number ten, number fourteen, at number twenty-one. Okay. At syempre po mga kalaki, sunod na po natin ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number seven, number one, number zero, number two, number three, at number three. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin mga kalaki ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers mo ay number thirty, number seventeen, number twenty-eight, number twenty-six, at number twenty-nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas mga kalaki. Pero bago ko ibigay ang mga lucky numbers natin sa Pilipinas na, talat na talaga naman pong naglalakihan na naman po ang mga prices, abay dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo mga lucky numbers namin araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, hanapin niyo po ang Red Parunquin na meron pong uh, four hundred thousand followers. Check kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers at kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, at mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, abay, may lucky numbers ka na agad sa amin. Padadalang kita, ito-check mo dyan sa messenger mo, meron ka ng lucky numbers sa messenger mo sa may spam. Tulad po ng iba na nabigyan na po natin sila. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Uh, tatayaan mo sa S T L, sa Lotto, sa Jueteng, National, abroad, ako po magbibigay. Pag sumali ka sa private consultation member namin, tututukan kita, i-code ko ang birth month at birth year mo mga kalaki. Baka isa ka sa mapa- mapalad na mapanalo namin ng five digit o kaya ng jackpot mga kalaki. Katulad nila na mga nananalo na sa mga lucky numbers natin, pinapost natin yan sa Facebook araw-araw. Tandaan niyo po mga kalaki ha, sa mga interesado po dyan na sumali sa private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount. Makakasali ka na ngayong buwan ng April. At syempre po mga kalaki, unahan lang po ito sa slot, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ayan, tutok na rito mga kalaki. At ito na po ang mga six digit lucky numbers sa Pilipinas. six forty-two, ito na po. Number twenty-three, number thirty-seven, number five, number twenty-eight, number seventeen, at number thirty-one. Ayan po yung six forty-two. At ito naman po ang six forty-five, number thirty-six, number sixteen, number twenty, number nineteen, number eight, at number forty-two. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number seventeen, number thirty-three, number thirty-eight, number forty-four, number twenty-one, at number eleven. At ito naman po mga kalaki ang six fifty-five six-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na. Number thirteen, number thirty-eight, number ten, number forty-one, number forty-seven, at number forty-nine. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang six digit lucky number six fifty-eight. Abay agad-agad kunin mo na. Ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Pilipinas, ito na. Number twenty-seven, number thirty-five, number fifty-three, number thirty-two, number thirty-six, at number three. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon po alas onse po ng umaga mga kalaki, takbo na po sa mga suki nyong outlet ha. Napakainit po, huwag po agad-agad lumalabas, magdala po ng payong, ng kapote, para po hindi po kayo uh, ma-dehydrate at inom-inom po ng mga tubig. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, inaalagaan niya ng three days bago po natin palitan. At ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo. Isa-shout out ko na po kanina. Yung binilan ko po ng mangga na napakatamis po, si Ate Mildred. Hello po sa inyo. Nanay Mildred, maraming maraming salamat po. Napakatamis ng mangga nyo. Tumataya raw po siya ng mga S T L wedding po. Binigyan po siya ng lucky numbers. Ayan. At syempre po sa lahat ng vendors, shout out po sa inyo. At ito po yung mga nag-chat naman po kanina sa mga uh, grupo po na mag-hiking daw po dyan sa may dagat po ng Casiguran Aurora. Hello po sa inyo. Ayan po sila kanina, mga nagchat-chat po sila. Hello po kila Kuya Noel at kila Ate Julie. Shout out po sa inyo mga kalaki. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it. Mananalo ka ngayong buwan ng April. Baka ikaw na yon. Gusto ko magchat-chat ka sa akin mamaya. Sir Red, nanalo po ako at ipopost kita sa aking social media account.